Araw-araw na mga salita ng Diyos. Dapat ninyong lahat tingnan ngayon ang mga sarili ninyo agad-agad upang makita kung gaano kalaking pagkakanulo sa akin ang nasa sa inyo pa. Naiinip akong naghihintay sa inyong tugon. Huwag ninyo akong pakitunguhan ng basta-basta. Kailanmay hindi ako nakikipaglaro sa mga tao. Kung sinasabi kong gagawin ko ang isang bagay, ay tiyak na gagawin ko ito. Umaasa akong ang bawat isa sa inyo ay magiging isang taong sineseryoso ang mga salita ko at hindi ipinagpapalagay ang mga iyon na kathang-isip na agham. Ang nais ko ay konkretong pagkilos mula sa inyo, hindi ang inyong mga haka-haka. Sunod, dapat ninyong sagutin ang mga tanong ko na ang mga sumusunod. Una, kung tunay kang isang tagaserbisyo, makakapaglingkod ka ba sa akin ng matapat, nang walang anumang bahid ng pagpapabaya o pagiging negatibo? Pangalawa, kung malaman mong hindi kita napahalagahan kailanman, makakaya mo pa rin bang manatili at maglingkod sa akin habang buhay? Pangatlo, kung nananatili pa rin akong masyadong malamig sa iyo, bagamat gumugol ka na ng malaking pagpupunyagi, makakaya mo bang magpatuloy gumawa para sa akin kahit hindi napapansin? Pang-apat, kung pagkatapos mong gumugol para sa akin, hindi ko tinutugunan ang maliliit mong hinihingi, masisiraan ka ba ng loob at madidismaya sa akin? O magiging galit na galit pa at sisigaw pa ng pang-aabuso? Panglima, kung palagi ka nang naging napakatapat ng may malaking pagmamahal sa akin, ngunit nagdurusa ka ng pagpapahirap ng sakit, ng kasalatan sa buhay, at ng pang-iiwan ng iyong mga kaibigan at kamag-anak, o kung nagtitiis ka ng anumang iba pang mga kasawian sa buhay, magpapatuloy pa rin ba ang iyong katapatan at pagmamahal sa akin?
Pang-anim, kung wala sa anumang naguni-guni mo sa puso mo ang tumutugma sa kung ano ang nagawa ko, paano ka lalakad sa landas mo sa hinaharap? Pangpito, kung hindi mo natatanggap ang alinman sa mga bagay na inasahan mong matanggap, makakapagpatuloy ka bang maging tagasunod ko? Pangwalo, kung hindi mo kailanman naunawaan ang layunin at kabuluhan ng gawain ko, magiging isa ka bang masunuring taong hindi basta-basta gumagawa ng mga paghatol at mga konklusyon? Pangsyam, mapapahalagahan mo ba ang lahat ng salitang sinabi ko at lahat ng gawaing ginawa ko habang kasama ko ang sangkatauhan? Pangsampu, kaya mo bang maging matapat kong tagasunod, nakahandang magdusa para sa akin habang buhay, kahit na hindi ka tumatanggap ng anumang bagay? Panglabing isa, alang-alang sa akin, kaya mo bang hindi magsaalang-alang, magplano, o maghanda para sa iyong landas ng pananatiling buhay sa hinaharap? Kinakatawan ng mga tanong na ito ang aking mga pangwakas na kinakailangan sa inyo, at inaasahan kong lahat kayo ay makakatugon sa akin. Kung nagampanan mo na ang isa o dalawang bagay na hinihingi sa iyo ng mga katanungang ito, kinakailangan mo pa ring ipagpatuloy ang paggawa ng masigasig. Kung hindi mo kayang tuparin ni isa sa mga kinakailangang ito, tiyak na ikaw ang uri ng taong itatapon sa impyerno. Wala akong kailangang sabihing anumang karagdagan pa sa ganoong mga tao, sapagkat sila ay tiyak na hindi mga tao na kayang maging kaayon ko. Paano ko pananatilihin sa tahanan ko ang isang taong maaaring magkanulo sa akin sa anumang pagkakataon? Pagdating naman sa mga yaong maaari pa ring magkanulo sa akin sa karamihan ng mga pagkakataon, pagmamasdan ko ang kanilang pagganap bago gumawa ng ibang mga pagsasaayos. Subalit, ang lahat ng may kakayahang magkanulo sa akin, sa ilalim ng anumang kondisyon, hindi ko kailanman kakalimutan.
Aalalahanin ko sila sa aking puso at maghihintay ako ng pagkakataong suklian ang masasama nilang gawa. Ang mga kinakailangang nabanggit ko ay lahat mga problemang dapat ninyong siyasatin sa inyong mga sarili. Inaasahan kong kaya ninyong lahat na seryosong isaalang-alang ang mga ito at hindi ako pakitunguhan ng basta-basta. Sa nalalapit na hinaharap, ikukumpara ko ang mga sagot na ibinigay ninyo sa akin sa mga kinakailangan ko. Sa panahong iyon, hindi na ako mangangailangan pa ng anumang bagay mula sa inyo, at hindi na magbibigay pa sa inyo ng pagpapaalala. Sa halip, gagamitin ko ang autoridad ko. Yaong mga dapat panatilihin ay pananatilihin. Yaong mga dapat gantimpalaan ay gagantimpalaan. Yaong mga dapat ibigay kay Satanas ay ibibigay kay Satanas. Yaong mga dapat parusahan ng mabigat ay parurusahan ng mabigat. At yaong mga dapat mapahamak ay wawasakin. Sa ganoong paraan, hindi na magkakaroon ng sinumang gagambala sa akin sa mga araw ko. Naniniwala ka ba sa mga salita ko? Naniniwala ka ba sa paghihiganti? Naniniwala ka bang parurusahan kong lahat yaong masasama na nanlilinlang at nagkakanulo sa akin? Hinihiling mo bang dumating ang araw na iyon ng mas maaga o ng mas huli? Isa ka bang taong takot na takot sa kaparusahan? O isang lalaban sa akin kahit pa magtiis sila ng kaparusahan? Kapag dumating ang araw na iyon, maguguni-guni mo ba kung mamumuhay ka sa gitna ng mga kasiyahan at tawanan o kung iiyak ka at magngangalit ang mga ngipin mo? Anong uri ng katapusan ang nais mong magkaroon ka? Kailanman ba'y seryoso mo nang naisaalang-alang kung naniniwala ka sa akin ng isang daang porsyento o nagdududa sa akin ng isang daang porsyento?
Kailanman ba ay maingat mo nang naisaalang-alang kung anong uri ng mga kahihinatnan at kalalabasan ang idudulot sa iyo ng mga pagkilos at pag-uugali mo? Talaga bang umaasa kang matutupad isa-isa ang lahat ng salita ko? O takot na takot ka bang matutupad isa-isa ang mga salita ko? Kung umaasa kang aalis ako sa lalong madaling panahon upang tuparin ang mga salita ko, paano mo dapat tratuhin ang sarili mong mga salita at mga pagkilos? Kung hindi ka umaasa sa paglisan ko at hindi umaasa na matutupad kaagad ang lahat ng salita ko, bakit ka pa naniniwala sa akin? Talaga bang alam mo kung bakit ka sumusunod sa akin? Kung ang dahilan mo ay upang palawakin lamang ang naaabot ng iyong paningin, hindi mo kinakailangang magpakahirap pa. Kung ito ay upang pagpalain ka at makaiwas sa parating na sakuna, bakit hindi ka nag-aalala sa sarili mong pag-uugali? Bakit hindi mo tinatanong ang sarili mo kung matutugunan mo ba ang mga kinakailangan ko? Bakit hindi mo rin tinatanong ang sarili mo kung karapat-dapat ka bang tumanggap ng mga darating na pagpapala?